Lino Brocka, F. Sionil Jose at Nick Joaquin. Ilan lang sila sa mga bukod tanging alagad ng sining na hinirang bilang national artist. Pero ano-ano nga ba ang mga kwalifikasyon at benepisyo ng isang pambansang alagad ng sining? May report si Victoria Tulad.
Mainit pa rin ang usap-usapang isa si superstar Nora Aunor sa mga maaring ideklara bilang susunod na national artist. Sa dami ng pelikula, kanta at mga karangalang naiuwi sa bansa, sabi ng marami, karapat-dapat siya sa titulo. Ang National Commission for Culture and the Arts o NCCA at Cultural Center of the Philippines ang mga ahensyang namamahala sa nominasyon.
Ang criteria for becoming a national artist, medyo mahigpit yan. Una-una, a substantial body of works. Lahat ng na-nominate na yan, pag-aaralan ng isang research group, 3 buwan din yung pag-aaralan niyan, ano?
Isusumite ng dalawang ahensya ang kanilang shortlist ng mga nominado sa Pangulo na siya namang pipili ng mga hihiranging national artist. Ang manunulat na si Virgilio Almario na kilala rin sa pen name na Rio Alma, hinirang bilang National Artist for Literature noong 2003. Masaya pero may mga responsibilidad daw ang karangalang ito.
Hindi na ako pwedeng makita ng lasing. <laughs> Ang tingin sa'yo ng tao, dapat lagi kang kagalang-galang, kailangan ka responsable sa lahat ng sasabihin mo, sa lahat ng lilikhain mo.
Bukod sa medalya, nakakatanggap daw ang mga national artist ng monthly pension na 30,000 pesos at cash prize na mula 150,000 hanggang 200,000 pesos. Meron ding health and hospital allowances. Kung gagawa naman ng proyekto, gaya ng nobela o pelikula, maaring humingi ng financial grant.
Kaya ka naman ang binigyan ng ganong award eh, para mas maging creative ka. National artist ka, dapat may pinoproduce ka. <laughs>
Sakaling pumanaw ang national artist, bibigyan siya ng state funeral at ililibing sa libingan ng mga bayani. Kung sumakabilang buhay na ang idineklarang pambansang alagad ng sining, bibigyan naman daw ng lump sum ang kanyang pamilya. Dahil sa mga benepisyong ito, napansin daw ni Almario na marami ang naghahangad na mapabilang sa prestihiyosong grupo. Pero ayon na rin sa NCCA, ang layo ng National Artists Award ay mapaunlad ang sining at magbigay inspirasyon.
Hindi dapat yung pagiging national artist ang kanilang maging motivation para maging creative. Ang mas mahalaga ay makapag-contribute ka. Vocation talaga yung pagiging artist eh.
Victoria Tulad, GMA News.
Teaching.